Eh, yung nagbabantay nga rito.
Yung nagbabantay dito, bibili sa'yo 3 piso kape.
Oo.
Ayos, hindi na lang siya nanghingi. Kung si Pangulong Bongbong may Kadiwa store, nandun sa mga subdivision, si nanay naman may Kawawa store.
Ako naman, kawawa.
Lumayas ka na.
<laughs> Kwento.
<laughs> Lumayas na.
Pag bumalik,
Ayun, pinapaalis na. Alas 7, mag alas 6:30 na yata eh.
pag bumalik dito, alis ka na.
Oh.
Mag-isa lang siya rito kasi <laughs> iwalay.
<laughs>
Hindi natin bumalik dito. <laughs>
Good morning, good morning mga kasawild. Ayun yung aming isang kasama, no? Ah, isa, dalawa, dalawa, dalawa yun nandun.
Eh, ayun, bababa na siya.
Bababa na siya. Pupunta na dito sa akin yan. Kunyari, Kwan. Ako yung alis na.
Iwalay na rin kami.
<laughs> Lumayas ka na, uy. <laughs>
Ito na nakadulo.
Lumayas na kayo. Adi.
Aabangan ko yung ano doon.
Ah.
Unang-unang pumila.
Lumayas na kayo, lumayas na. Oh, no. Ito yung Kawawa store, oh. <laughs>
Oh.
Nanay, good morning.
Ay, hello. Good morning.
Good morning. Kumusta ang may-ari ng Kawawa store? <laughs> Kawawa store. <laughs>
Wala lang. Okay lang ako.
Kumusta ang binta kahapon?
Ay nako, 200.
200?
Kape lang, sigarilyo. Wala nang ano, wala nang biskwit, wala nang isidera, wala na, wala na.
Oo.
Oh, bibili sila ng sigarilyo, yun lang.
Oh.
At saka kape.
Mm.
Wala na. Andito ka nakatunganga. Oh, kawawang store.
Pinagkakape mo yung bantay ng BPI.
Oh.
Ano? Ano?
Yung bantay ng BPI, pinagkakape niyo.
Ayan, palalayasin na tayo dito.
Ikaw.
Kakape sino?
Yung bantay eh.
Ang ibibigay nila sa akin, 3 piso, wag na lang, sir. 3 piso.
3 piso na ano.
Ang kape?
Sino nabili?
Buhusan mo ng tubig.
Yung guard.
Guard!
Ay, yung nagbabantay nga rito.
Yung nagbabantay dito, bibili sa'yo 3 piso kape.
Oo.
Ayos, hindi na lang siya nanghingi.
Oh, yun. Hindi na, eh, sabi ko, wag na lang. Sabi ko, bigyan na lang kita ng ano, sabi ko, ng kape. Huwag ka lang magbayad.
Oh.
Eh, bayaran niya lang yung baso, tapos tubig na lagay mo. Ganun mo sa kanya, oh.
Uy, wow. Masama yun.
<laughs> Huwag yung ganon.
Ay, meron pa naman kape 3 piso.
Kung si Pangulong Bongbong may Kadiwa store, nandun sa mga subdivision, si nanay naman may Kawawa store.
Ako naman, kawawa. Kawawa.